Ayan, ganito mga sir. Kung paano tukuyin yung mga ganong tunog. Unang-una, pagbukas nyo ng head, ganito lang kadali. Ang i-check nyo, katulad nitong kay sir, white cam. White cam yan parehas, may compression release. Ang tunog nito ay hindi na ganun ano, malamig, mainit, ganun pa rin.
Ganun pa rin ang tunog.
Hindi na nawawala.
Hindi na.
Ayan. Oh, boss, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, may customer tayong dumayo sa atin, boss. Halika muna, boss. Ito yung taga saan kayo, sir?
Batangas.
Batangas City. Dito lang pala sa Batangas din, ano. Ito yung nilapit ni sir sa akin. Yun mga boss, bago nga tayo magbaklasan, sinabi na ni sir sa akin ang dala niyang budget. At para hindi kakawa ang mekaniko, para hindi na maulit-uli. Ayan, ito yung makina ni boss. Pa-start mo, boss. Ayan. Ang takbo pala, ito muna ang takbo. Ayan, 42,000 na. Sige, boss, start. Sa mga ganitong tunog, mga boss, ayan, para alam nyo kung magkanong babudgetin. Ayan, kung magkanong perang iipunin. Ayan, mga boss. Kung halimbawa, ganitong tunog, ha. Pag dito, ibabaw lang to mga bossing, top overall lang. Magdala ka lang ng pinakamaganda ng 6,000 or 5. Kung kailangan ng ipagawa, kung 5 lang talaga, gagawa natin paraan yan. Basta ganito ang tunog, hindi sa ilalim. Sa ibabaw lang to pag mga ganito. Ayan. Mamaya update ko kayo kung ano ang tunog na yan, kung anong problema niyan. Yan ang nilapit ni Bossing sa atin. Boss, shoutout mo muna taga Batangas para hindi magtampo.
Tawag sa lahat ng taga Batangas.
<laughs> Ayan. Eh dito tayo kay sir. Halika sir. Hindi, kayo muna boss. Itong kay boss naman. Taga saan kayo boss?
Taga Nagcarlan.
Ikaw sanang mauna ano.
Oo.
Ang problema nung kay sir, naligaw kayo sir.
Naligaw, naligaw, lumagpas.
Mga boss, sisingit ko lang. Sa sunod pala, wag ng premium bikes. Ayan, premium bikes kasi katabi dito. Ang problema, mali ang... Saan kayo dinadala, boss? Sa premium, pag...
Sa Premier, sir, sa ano eh, iba yung inano ng Google eh.
iba yung Google Map niya.
Oh, Google Map.
Iba ang... Doon sa dulo pa, no?
Malayo yung tinuturo.
Pagka pinakamaganda, boss, wag na are. Ang i-search niyo na lang ay Faith, ano sir? Mas maganda Faith, ipagtanong na lang premium bikes, no?
Oo. State College. Oo.
Ayan. Faith na lang school ang ano niyo mga sir, ilalagay ko na lang at nawawala talaga, marami nang naliligaw pag ito ang sinesearch, no? Ayan. Ito yung nilapit ni boss sa atin. Itong kay sir talaga, sadyang makunat na. Ayan, 98,000 na, mag-iisang daan na, boss. Start nga ako, sir. Ayan mga boss, halos magkaparehas lang din.
Ayan, halos lang makatunog doon kay sir. Sa ang iyo boss ay 40, 42 ano? Ilan thousand yung iyo? Anong takbo? 43, tapos RA98, halos magkaparehas lang. Ha. Pag mga ganitong tunog mga sir, pagawa nyo na, pag-iipunan nyo na at delikado itong mga ganito, pwedeng may bumigay na parts talaga pag ganito na tunog.
Boss, ang budget ko lang 500.
Ha? Anong budget mo sir?
500!
Patay tayo dyan sir. Pag 500 boss, langis lang yun at saka dalawang tornilyo. Ayan.
Pagsahod na lang.
Mamaya na daw. <laughs> Ano sir? Ano sir? Ano sir?
Pagsahod na lang.
Ang bayad.
<laughs> Bayad.
Putang na, patay tayo. Ayan mga sir, ang kay boss, ano, mamaya update ko din kayo dyan. Tapos dito tayo kay sir.
Ay, taga-Calamba, sir.
Boss, nasa kayo boss? Ayan, Calamba sir. Ang problema sir naman, ano nga problema nito sir? Para alam din nila.
Parang baka nagigisgisan eh. Minsan wala, minsan meron.
Pero, meron, minsan nawawala talaga.
Minsan nawawala.
Tsaka minsan, pagka uminit, gayon pa rin.
Ganun pa rin pag uminit.
Pag malamig.
Ganun pa rin.
Aba.
Pero hindi siya masyadong maingay, tama lang.
Ito yung kay sir, ang nilapit ni sir sa atin. Ito yun mga boss. Sa takbo muna tayo, no? Para may idea kayo pag ang mga ganitong takbo, baka malay nyo kaparihas. Ang takbo nung kay sir ay 38,000 na. Si sir, start nga ako. Dito sa kay sir, normal talaga. Ayan mga boss, wala naman tayong naririnig. Kaso nga lang, eh, may narinig daw siyang hindi maganda. Pero nawawala sir, no?
Nawawala oh.
Nawawala nga daw problema. Ito ang mahirap gawin mga boss. Yung ayos. Dapat yung dala dito ay durog na para sigurado. Pero anong gagawin din sir? Ipaparefresh mo, papacheck mo.
Pa-check lang, sir.
Check na lang natin. Titingnan ko kung anong...
Yung sa guide, sir, try.
Oh, sa guide. Susubukan muna natin yung guide. Kadalasan nakikita kasi sa video ko, guide na mo yung problema. Mamaya update ko kayo mga boss niyan. Tapos dito tayo kay Bossing. Bossing, nakasan kayo?
Taga San Felix lang, boss.
Ang problema ng iyo ay karburador lang, no?
Oh, carb.
Anong ang problema?
Nag-stuck yung piston.
Ayaw na umangat.
Naangat siya tapos hindi na babalik.
Ay nagwa-wild.
Oh, parang nag-wild.
Ah, sige boss, check natin. Ano ba yan? Nakakarb ka na?
Ano, 28.
Ah, nakakarb ka na. Ayun, nakakarb na pala si Bossing. Ah, mamaya boss ah, check natin. Yun mga boss, ito na yung kay sir, nabuksan na natin. Ito yung maingay kaninang 42,000. Ayan, ganito mga sir. Kung paano tukuyin yung mga ganong tunog. Unang-una, pagbukas nyo ng head, ganito lang kadali. Ang i-check nyo, katulad nitong kay sir, white cam. White cam yan parehas, may compression relay. Ang tunog nito boss ay hindi na ganun ano, malamig, mainit, ganun pa rin.
Ganun pa rin ang tunog.
Hindi na nawawala.
Hindi na.
Ayan. Ganito mga boss, pagkabukas nyo, tatanggalin nyo lang to. Ayan. Tatanggalin nyo lang tong Cam guide, ano, yung cam holder. Tapos ugain nyo lang to mga sir. Ganyan, katulad dito kay sir, ayan, no. Tapos pagka sobrang luwag na, ayan. Hindi to normal na hapit. Pagka nakita ng mekaniko tapos sasabihin imamanual, ito mga boss ha, tuturo ko lang sa inyo. Kasi kadalasan sinasabi, tensioner ang may problema. Ngayon, kung imamanual yan, kaya yung batakin kasi itutulak talaga ng manual, kaya yung batakin, aray. Hihigpit talaga to pag manual ang gamit. Ang problema mga sir, pag bumigay yung bakal yan, sigurado sa loob, yung sa guide. Guide ang ibig ko sabihin, may bakal yun na tinutuunan nito. Pwedeng bumigay yon, pwedeng iingay uli. Ang mangyayari naman, kung ibabalik mo sa stock tensioner, hindi na maaari. Lalaki ang gastos, mga boss. Kaya lalaki dahil hahaba to. Mapepersa to pagka manual ang gamit. Kaya ang gagawin natin ito, chichik lang yung guide. Huwag muna magpalit nito. Bubuksan ko muna mga boss para makita nyo kung tama nga sinasabi ko, ano, kung guide lang nga ang problema kaya lumuwag to. Bubuksan muna natin. Yun mga boss, kalas na yung kay sir. Ayan, ito yung kanina na in-explain ko, no? Ito na, kita na nga. Ito lang ang problema, oh. Nawala na yung bakal. Nasaan bakal to? Ara rin bakal pala. Are, are. Ayan, natanggal na. Ngayon, kung habulin nga nung manual kanina sinasabi ko, pwede naman. Kaso nga lang, pag natuklap to, ay di adjust, tatahimik uli. Hanggang saan na, ito naman ang itutulak niya, yung pinaka-plastic na, yung kapag naalis na itong bakal, pwedeng maputol or pwedeng bumigay na talaga pagka hindi nga bubuksan at hinahabol lang sa manual. Yun nga, bukod doon, lalaki ang gastos. Kung sa ingay lang, ito lang papalitan nyo, 375 lang. Ay di ayos na sana. Kung magmamanual, malaki ang magagastos. Palit ng chain, kung ibabalik sa stock no, palit ng chain, palit ulit ng guide, palit ng tensioner. Ayan, ito lang ang naging dahilan nung kay boss. O, 375 lang. Kaya lang medyo lalaki kasi nga refresh. Ayan, kita natin. Ito, in-explain ko na sa inyo kung paano magpalit ng piston ring o palatandaan kahit hindi umusok. Ayan, itim na kay sir. Abot na dito yung mga brown. Yung langis, mga pinagsunugan. Pwede itong mag-cause ng magbabawas ng langis pero hindi na usok. Ayan, papalitan ng piston ring, valve silang. Tapos paandarin natin ulit mamaya. Ito lang papalit. Ayan, piston ring, guide at saka valve seal. Check natin mamaya kung yun nga lang ang tunog, yung sa ingay niya, no?